Magandang araw po sa ating lahat. Same as usual, mayroon na naman tayong tag-antag-anon ngayon. Bilang isang albularyo, dili sad ni sayon nga trabaho. Tiaw mo nang ispo ko, minsan muagi man gani kog pasmo-pasmo, lalo na kapag sobrang busy at makalimot na sa paniudto.
What?
Shout out pala sa aking mga bashers dyan. Alam niyo, di ako kagaya ng iba na kapag mayroong negative feedback ay da, pasagdan ra gyud nako ng manglibak.
Yes!
Ang iba dyan dili gyud mapugngan, kahit sa pagsasalita ko patuloy pa rin akong gibantayan. Pastilan, tan-awon ta lang kung kinsay madutlan. And now, let's go back to our topic. Mayroong pinasilip sa akin. Ito pala ay isang Honda Civic automatic transmission. Sabi ng may-ari, up to second gear lang ang shifting nito. At biglang magsakyod-sakyod na ang takbo ng sasakyan, kaya di siya nag-alinlangan. Dinala niya agad rito para ipatag-an at ngayon ako anang umpisahan.
So ayan po mga kalbularyo, uh, titingnan lang muna natin, paandarin natin ang makina. Engine start. Ayun. So ngayon po mga kalbularyo ay nakita naman natin na naka-blink yung drive. Ayan o. So nag-blink yung drive position kahit na nakapark tayo dito.
Sinubukan kong ibalhin-balhin ang shifting lever at feel na feel ko talaga na kapag nasa reverse at drive gear position na po ako, ang transmission kalit lang yun mo lamba. Kaya naisip kong mag-proceed na po ako sa step two. Alright, here we go.
So ngayon po mga kalbularyo, para sure ball po tayo sa ating gagawin, tingnan lang muna natin sa ating x-ray machine kung anong fault code na lumalabas dito. Ngayon po, wala tayong nakikita na check engine light, pero naka-blink yung drive position. So ibig sabihin yan ay meron talagang problema. Ayan o, mayroon tayong dalawa na D T C. So tingnan natin kung anong fault code na lumalabas. So naka-indicate po dito ay automatic transmission clutch pressure control solenoid valve E. Ibig sabihin po nito, yung solenoid valve, kumbaga parang wala ng contact or shortage talaga. So titingnan lang natin sa actual kung anong makikita natin doon. Alright, let's proceed.
Nang naitanggal ko na ang mga nakadisturbo dito, ang may-ari parang kinabahan na kung hindi ako nagkakamali, baka naisip niyang i-full down ko ang buong transmission nito. At base po sa nakikita nyo, gikunis-kunis lang pala ni Tom and Jerry ang wiring nito. Alam nyo, pinahirapan pa ako kasi gipuok yun pag-ayo pagkitkit ang sakit nito.
What?
Kaya nahirapan akong idugtong ulit. Aw dating gawi, butangan lang nato nigpapilit.
Ayan, nai-repair lang namin ang sakit dito.
Wow.
At dinugtong-dugtong ang labas. Ayan o.
Oh no!
So ganito lang ang ginawa namin. Uh, titingnan na lang natin mamaya kung ano ang resulta nito. So ito na po mga kalbularyo. Ayan, katatapos lang namin naikabit lahat. So titingnan na lang natin kung mawala ba yung blink sa drive position. Ayan, tingnan natin. Ignition on. Engine start. So hindi na lumalabas yung blink kanina. Yung kulay green. Ah, hindi na lumalabas. Try natin ikambyada. Reverse. Neutral. Drive. Ayan. Ah. Ayan. So ngayon po, i-trace up natin sa ating x-ray machine kung talagang nabubura ba talaga yung fault code kanina. So ayan po, ready T C tayo. Ayan. So no fault code present. Ah. So hindi na naka-red yung automatic transmission. Kanina ay naka-red po dito. So ibig sabihin ay mayroong D T C. At nakikita naman natin ngayon na naka-zero na din. So wala talaga. I-trace up pa rin natin para walang daya.
Wow.
Ah. So ayan po mga kalbularyo, naka no fault code present na tayo ngayon. Alright. So wala tayong ibang ginagawa. Yan lang po talaga ang problema, yung wire na naputol. Yan. So maraming salamat po. As always, to God be all the glory. Thank you so much. Babo!